Ayan yung turtle mga ka-TH. Ayan yung likuran niya, yung body. Ito yung ulo. Okay? Ibig sabihin yan, nangingitlog yan o kaya namamahinga. Kapag ganyan ang sign ng turtle nyo, positive talaga yung treasure nandito lang sa ilalim niya. Okay? Ito yung harapan na. Pumunta tayo sa likod para ma-interpret ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng sign sa likod. Okay, ganito mga ka-TH. Dahil nasa likod na tayo ngayon ng turtle, ito yung likuran niya. Yung nilinisan na niya, ito na yung lumabas. Yan. Pa-letter J yan, pa-letter J. Ang ibig sabihin niyan, gold yan, gold. Treasure, gold. Ito yung buntot ng pagong. Nakaturo yan pababa. Okay? Ibig sabihin, yung deposit niya nandito.